Ito ay bahagi ng ikaapat na conference and deliberation ng Local Amnesty Board o LAB para sa 22 mga aplikante mula sa Moro Islamic Liberation Front o MILF na isinagawa sa OPAPRU Annex Building, Airport Road, Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Dumalo bilang kinatawan ng LAB o LAB si Cotabato City Police Director Colonel Jibin Bongcayao. Kabilang din sa mga miyembro nito ay sina Cotabato City Prosecutor Attorney Mariam April Mastura, IBP Cotabato Chapter Vice President Attorney Bay Pangandongan Dilangalen, First Marine Brigade, Peace Program Officer at iba pa. Sa kabuuang 22 aplikante, 20 ang personal na dumalo at sumailalim sa deliberasyon. Layo ng aktibidad na ipabatid sa kanila ang mga kasong kinakaharap at bigyan sila ng pagkakataong magsalita hinggil sa kanilang pagkakakilanlan, pagiging miyembro ng MILF at mga kinasasangkutang insidente. Ang proseso ng amnestiya ay bahagi ng nagpapatuloy na usaping pangkapayapaan at pagbibigay daan sa mas maayos na reintegrasyon ng mga dating rebelde sa lipunan. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.